Hanggang sa Pilipinas, namataan sa kalangitan ang pagpapakawala ng rocket ng China. Narinig din ang mga sunod-sunod na pagsabog o mga sonic booms sa ilang probinsya. Nasa frontline na balitang yan, Ian Suyu.
Hala ka! Halabi! Rocket!
Sa kuha ng video na ito, aakalain mong kometa ang namataang bumubulusok mula sa himpapawid sa bayan ng Roxas sa Palawan kahapon ng umaga.
Yun yung rocket.
Ang pagbulusok na yan, nakita rin sa katabing lungsod ng Puerto Princesa. Kahit sa Tampakan, Cotabato sa Mindanao, namataan ang misteryosong liwanag. Ang mga ito, nakumpirmang pagbagsak ng debris mula sa Long March twelve rocket launch ng China. Nag-blast off ang rocket mula sa commercial launch site sa Hainan Province. Kabilang sa mga identified drop zones ng debris launch ay nasa layong twenty-one nautical miles mula Puerto Princesa at eighteen nautical miles mula sa Tubbataha Reef Natural Park. Ayon sa Philippine Coast Guard, limang magkakasunod na pagsabog o sonic boom ang narinig nila malapit sa mga probinsyang may sightings ng rocket. Paliwanag ng Philippine Space Agency o PhilSA, maaga rin daw nag-abiso ang China sa Civil Aviation Authority of the Philippines tungkol sa rocket launch.
Weeks before, nag-issue na ng notice to airmen yung Aviation Authority ng China to our own C A A P. Tapos sila yung nagbigay sa atin ng information kung saan yung possible drop zones.
Ayon sa Philippine Space Agency, normal lang naman daw na daanan ng airspace ng Pilipinas mula sa mga rocket launch ng mga katabing bansa, kagaya na lamang ng Japan, China at South Korea. At mula noong July fifteen, ito na raw ang ikatlong beses na may dumaan sa airspace ng bansa. Ang Long March twelve carrier rocket ay may dalang internet satellites na ipupwesto sa kalawakan. Sa kabila ng pagdaan sa Philippine airspace, wala naman daw bumagsak na debris sa kalupaan. Hindi rin naman daw ito nakakaapekto sa seguridad ng mga nasa paligid ng drop zones. Pero may paliwanag ang PhilSA, kung may matatagpuang debris, huwag itong hahawakan at agad i-report sa mga otoridad. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.